Pagkatapos ng aming klase ay dumidiretso ako sa bookstore. Naghanap ng textbook. Noon ko naramdaman na parang may nagmamasid sa akin. Huminto ako at luminga-linga. Wala naman akong nakilala rito. Wala naman akong makikitang nakatingin sa akin. Hanggang makita ko ang babaeng iyon. Nakatayo sa isang aparador na may mga libro din. Mga nasa 35 years old ata ang babae. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at pananabik. Iniisip ko na lang na hindi ako siguro ang tinitignan ng babaeng yun. Nagkamali lang siguro ako ng iniisip. At pagkatapos ko dito makakita ng libro ay agad akong lumabas. Nang makuha ko na ang libro na hinahanap ko, agad ko namang nakita ang babae. Nakita ko na naman siya sa may unahan. Nakatingin na naman siya ulit sa akin na may malungkot na mata. Ano ba tong babae na to? Kilala ba niya ako? Nagbaling ng mga mata ko sa taas at bigla siyang nawala sa kanyang kinaroroonan. Tinitignan-tignan ko, hindi ko siya mahanap. At nang mawala siya ay umalis na din ako. Nagmamadali ako. Nang lumingon ako sa aking likodan ay bigla ko na naman siyang nakita. Nagulat na gulat ako sa aking nakita. Nang makita ko na naman siya nasa pintuan ng isang bookstore. Dumaan na ako at umuwi. Binilisan ko ang aking lakad at hindi ko siya pinapansin para hindi ako masyadong matakot at kakabahan. Kasi palagi na lang siyang nagpapakita sa akin at para bang nag-aabang kung saan ako pupunta. Sa pagkakataong iyon, negatibo na ang pumasok sa isip ko. Ang iniisip ko ay baka ako ay kidnapin nila. At nang makarating ako sa aming boarding house, ay agad kong kinikwento ang aking nakita sa aking ka-boardmate. Alam mo bro, kanina sa bookstore nakita ko na naman yung babae. Nakita ko siya sa may kabilang kabinet na may mga libro din. At paglabas ko naman, nakita ko na naman siya sa may unahan. Natakot talaga ako tuloy sa babaeng iyon. At nang paalis na sana ako, nang pagtalikod ko, ay nandun siya sa may pintuan ng bookstore. Ayun, dumaan ako at binilisan ko na lang ang aking lakad at ayun, hindi ko na siya pinapansin para hindi ko masyadong matakot bro. Totoo yan bro.
Alam mo bro, guni-guni mo lang siguro yun. Baka naprapraning ka na. Naku, magpatingin na kaya ka sa doktor bro. Baka guni-guni mo lang yun. Di naman, wala naman sigurong ganun ah. 35 years old titingin sa'yo. Naku bro, baka nagugwapuhan yun sa'yo.
Parang iba kasi makatingin sa akin bro eh. Baka crush ka nun bro ng babae bro. O baka multo yun. Hindi bro eh, ibang iba talaga yung mga tingin ng babae sa akin. At palagi niya akong sinusundan. Nakakilabot na bro. May time pa nga bro, nakikita ko siya sa paaralan bro. Habang papasok ako sa paaralan, hindi siya umaalis hanggat hindi ako nakapasok sa gate. Ganun yung nakikita ko. Siya pa rin yung nakikita ko sa bookstore eh. Palagi ko na lang siya makikita bro. Minsan pa nga dito sa boarding house makikita ko din siya. Parang sinusundan niya nga ako. Parang may balak siyang masama sa akin. At nung matapos naming pag-uusap ay biglang nag-run out sa aming boarding house. At doon nakikita ko na naman siya. At nang napansin na naman ako ng aking bro na nakatitig sa shop. Parang nawalan ako ng lakas, hindi ako makaalis sa aking kinatatayuan. Hoy bro, ano nangyari sa'yo? Ba't titig na titig ka dyan sa vendor ng shop? Ano bang nakikita mo dyan? Huwag mong sabihin crush mo yung vendor ha. Bro, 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 nandyan na naman yung babae oh. Parang sinusundan yata niya ako bro. Bro, tulungan mo ako bro. Ha? Sinong babae? Wala namang babae dyan. Yan bro, oh, nakatayo sa tabi ng tindero. Bro, anong sinasabi mong babae? Eh, nag-iisa lang yung vendor sa kanyang shop ah. Wala namang babae akong nakikita dyan. Niloloko mo yata ako bro. Tara na nga, pasok na nga tayo sa loob. Baka guni-guni mo lang yan. Hindi bro, nandyan siya talaga. Oh, ayan oh, kumakaway pa nga siya sa akin bro. Di mo ba siya nakikita bro? Tingnan mo oh, mukhang paalis na nga siya. <laughs> Hoy, magpatingin ka nga sa doktor, baka may sakit ka. May nakikita ka bang hindi naman ko nakikita dito ah? Magpatingin ka na nga sa doktor bukas. Lumipas ang isang linggo sa mga pangyayaring iyon, ay dumating ang kanyang mga magulang sa kanyang boarding house. Oh, Nay, Tay, ba't nandito kayo? Bigla kayong napasugod dito sa aking boarding house. Ano pong nangyari?
May pupuntahan tayo, anak.
Saan po?
Basta anak, kailangan makikita mo siya kahit sa huling pagkakataon, anak. Magbihis ka na. Pupuntahan natin siya. Tara na, bilisan mo.
Kahit nalilito ako ay pilit ko pa rin inintindi ang sinabi ni nanay. Agad naman kaming sumakay sa taxi at patungo sa aming pupuntahan.
Nang sumakay kami sa taxi, ay agad ko napansin ang katahimikan nila nanay at tatay. Hindi ko alam kung anong iniisip nila at saan kami pupunta. At nang makarating kami sa bahay na pupuntahan namin, at nang makababa kami sa taxi, agad nakita ko ang malaking bahay at nakita kong maraming tao sa harapan na may nakaburol, may nagsusugal. Mula sa pinto'y natanaw ko agad ang ataol. At may napansin na naman ako para bang may nakatingin na naman sa akin. At may nakita akong matanda na sumalubong sa amin na nasa 60 years old. At tumingin siya sa akin at sa aking mga magulang.
Siya ba? Halika kayo, pasok muna kayo sa loob.
At nang pagpasok namin sa loob ay agad kong nakilala ang babae na nakaburol. Ito ang babaeng nakikita ko palagi sa paaralan, sa bookstore at sa aming boarding house. Nang nakapasok na kami at dito na ikinukwento ng matanda ang tungkol sa babaeng nakaburol.
Siya ang aking anak na namatay sa kanser sa matres. Maraming bisis na siyang ewan ba namin. Habang nakaratay siya, parang mawawala na siya. Pero lagi rin magbabalik ang hininga niya. Pag-ikikwento niya sa amin ang batang nakikita niya. At pag bumalik ang hininga niya, may matamis siyang ngiti sa labi. Kapag nagising, patuloy nitong nagkukwento. Nagkukwento siya. Nakikita raw niya ang kanyang anak. Iniisip ko na nagdideliryo lang siya. Pero sabi niya, nag-aaral daw ang kanyang anak. Lagi raw niyang nakikita sa may paaralan o kaya sa bookstore.
At dito ako napatingin sa mukha ng aking ama at ina. Pinisil ang kamay ko ng aking ina.
Ipaliwanag ko sa iyo ang lahat mamaya. Pagmasdan mo muna siyang mabuti ang iyong ina.
Siya ang aking ina, edad 17 raw nang mabuntis ng nobyo. Tinakbuhan sa kalituhan. Mga magulang ko ang nag-alaga hanggang sa makapanganak. Di rin daw alam kung paano ako itaguyod. Pinaampun na lamang ako sa nakilala kong mga magulang ngayon. 8 buwan ako nang lisanin namin ang squatter area at pumirme na kami sa lugar ng aking ina at ama ngayon. Doon na ako lumaki. Lumaki na buo ang paniniwalang anak ako ng nakilala kong magulang ngayon. Natiling dalaga ang tunay kong ina. Pero iyon nga, maagang dinapuan ng sakit. Sa pakikipaglaban sa kamatayan, hiniling daw niya kay Lola Senyang na makita ko man lang ang kanyang bangkay. Naalala ko ang huling pagpapakita niya sa akin. Nang kawayan niya ako Nang gabing iyon pala siya ay tuluyan ng malagutan ng hininga. Iyon na rin ang marahil ang paraan niya na pagpadama ng pagmamahal sa akin. Dito nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat sa pakikinig at panunood. Sana'y nagustuhan nyo. Huwag niyong kalimutang i-like, subscribe, and don't forget to click the notification bell para palagi kayong updated sa susunod nating i-upload na mga story. Hanggang dito na lang, ingat kayo and God bless. Bye!